Isang suman ng Marinduque. Tikman natin. Ayan. Ayan ang suman ng Marinduque. Tikman natin ito. Tapos, ang kanilang kalamay. Gawa to sa niyog, guys, eh. Coco jam. Ayan. Marinduque delicacy. Sarap. Ito din yung ano, kalamay. Ang cute naman ng kalamay ngayon. Cute na ngayon dati, na cute pa ngayon. Ayan, yan yung kalamay, di ba? Or sticky rice sa English to. Kalamay. Sarap. Ito naman yung pinago. Ayan. Sariaya, Quezon na to. Pag dumaan ka doon, makakabili ka ng ganito. Ayan. Sarap nito. Lagyan natin ng... Maganda to kasi hindi siya masyadong matamis. Sarap ng pagkagawa ng ano. Sarap ng pagkagawa ng kalamay. Hindi siya ganun ka, ano. Ayan. Ito naman. Sarap. Ito na may Quezon. Sariaya. Pag galing kang Marinduque, sakay ka ng bus. Ito yung na ano mo, umaakyat sa ano. Sarap.
Yan. Sarap. Sarap ng suman. Maganda yung pagkabili mo sa suman. Ayan, ha. Tinikman na natin lahat ng pasalubong ng galing Marinduque. Ayan, suman, kalamay. Masarap ang kalamay, guys, hindi matamis. Hindi ganun sobrang tamis. Ito yung sticky rice. Kalamay din tawag ito, no? Kalamay. At saka ito yung sa may Sariaya pag dumaan ng bus. Yan. Sarap, guys. Thank you so much sa inyong lahat. Nakatikim na ako ng pasalubong ulit sa Marinduque galing. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Sa lahat ng mga subscriber ko, tawag dito yung member, super chatter, maraming salamat sa inyong mga friends ko. Thank you so much. O yan, nakatikim na tayo ng pasalubong galing Marinduque. At saka, may bagoong pa. Yun ang sinasabi ko sa inyo, yung bagoong, napakasarap. Thank you so much. Bye-bye.